So hello guys, welcome back sa ating channel. So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa bayan ng uh, Tigaon, Camarines Sur. So eto guys, gawaan ng mga kubo at iba't ibang mga bamboo uh, na pwedeng pan-display at pwedeng mga furniture sa inyong mga tahanan. At syempre sa inyong bakuran. So tara guys, kausapin natin yung gumagawa na itong mga to at magkwentuhan tayo. Paano ba gumagana at gumagalaw yung negosyo na katulad niyan. So tara guys, samahan niyo ako ngayong araw na to. So eto guys, napakagandang kubo. Eto. So pasyal tayo guys dito. Eto guys, talagang pulido yung mga detalye. May mga design-design siya. So eto, may mga katre pa dito. Sir, magandang araw po. Ayun. Sir, ano pong pangalan niyo?
Ah, Wilfredo de la Vega po.
Wilfredo de la Vega. Taga dito po kayo sa Tigaon, sir.
Po.
Ayan. Anong barangay po to, sir?
Kaligawan po, San Rafael, Tigaon.
Kaligawan, San Rafael, Tigaon.
So, so, San Juan po.
Zone one. Uh, boss, ilang years na po kayo dito sa ganitong business?
Matagal na po sir eh, kasi nung minana ko pa sa magulang ko,
Ah, minana nyo pa po sa magulang nyo.
mula, mula nung hindi, hindi ako nakapag-aral ng ano, hindi, hindi ako nakapagtapos, ito na po yung tinutukan ng trabaho.
Opo. Paano po kayo, sir, natuto? Paano nyo natutunan yung paggagawa ng mga ganito?
Opo, nung buhay pang papa ko, lagi niya po akong tinuturuan magtrabaho ng ganito.
Opo.
Um, pag wala kaming pasok sa elementary, bata pa po ako. Umano, umano.
Nasanay na po kayo. Uh, po, sir, usually yung mga ginagawa nyo ng mga kasangkapan, ah, uh, sala set. Magkano po yung mga sala set nyo?
Depende po sir sa ano, depende sa design.
Design.
Mayroon naman mamurahin, mayroon din mahal.
Opo, yung pinakamura, sir, magkano?
Yung bigay namin sa junior size, ano po yun? four thousand.
four thousand.
Pag
May malaki na po at saka mali maliit na upuan.
pang malaki po, minsan five five po.
five five. Ayan. Eh yung mga katre-katre po, sir, mga higaan,
Yung double po, three five, may family size, five thousand din po ang benta namin.
five thousand. Tapos yung mga single lang, sir,
Yung single lang po, bigay namin two thousand.
two thousand. Mura na po, ano?
Mura na po yun.
Eh yung mga kubo, sir, na napakaganda na katulad nito,
Ganyan po sir, ang bigay namin yan, thirty.
thirty thousand. Pero
O, tapos po kung medyo Nagtatawad din ako sa binibigay namin twenty-five.
Opo. twenty-five kaya na. Maganda po yung design nito.
Mga ano.
Eto sir, mga yung kubo na katulad nito, sir, mga ilang araw bago matapos?
Uh, kuya, ako lang po naggagawa, wala akong katulong.
Opo.
Inaabot din po yan ng tatlong linggo.
Ah, ibig sabihin three weeks po. Pero kapag may katulong po,
Kung may katulong, dalawang linggo.
dalawang linggo lang.
Mahigit isang linggo po.
Sa ganitong kubo, sir, uh, di ba twenty-five K to thirty K yung bigay? Sa ganyan, sir, magkano usually yung pwede mong ipuhunan bilang ikaw, bilang negosyante? Magkano yung initial puhunan sa ganyan?
Sa kubo po.
Opo.
Ganyan po.
Approximate.
Sa twenty-five po ang puhunan namin dyan, inabot na sampu.
ten K. Plus yung labor, yung puhunan sa labor kung magbabayad ka, sir, ng labor.
Kuhan po, kung babayad ako, kunti lang inaabot po.
Opo.
Kunti lang kasi yung labor ngayon, mahal na din ang hinihingi.
Halos mga ten days gagawin o isang linggo. Mahal na po. Magkano na po usually yung labor ngayon, sir?
Pag ganyan, ang hinihingi sa amin yan kung papagawa ko, sampung libo din.
ten K rin. Kumbaga may cut talaga sila. Halos thirty percent to thirty-five percent ang sa labor, ano?
Oo.
Ayan. Pero eto, sir, maganda yung pagkagawa nyo ng kubo, ano? Eto made of uh, kawayan talaga, ano? Ayan.
Tinatawag yan sa amin, marugi.
Marugi. Ibig sabihin, sir, ang marugi po, eto mga to marugi na po ito, ano? Ang marugi po, sir, yan po ba yung kawayan na talagang matibay?
So, yung, yung po yung pinakamatibay na marugi.
Opo. Mga ilang years po ginagawa yung marugi? Ah, mga ilang years po yung tinatagal, sir?
Matagal din pero basta sabi nga medyo ito nga po, hindi naabot ten years.
Ito, basta maganda.
Opo.
Ito yung pinto binabarnishan, no?
Opo.
Paano po yung proseso, sir, ng pagbabarnish niyan?
Ano lang po ako, yung brush lang.
Brush lang. Tapos ma mahirap po bang mag-varnish-varnish na, no? Madali?
Madali lang naman po, kaya lang yan. Para sa amin, sanay na din kasi kami.
Opo.
Medyo mahirap din, kaya lang wala naman, wala naman kami ibang trabahong masyado nalalaman, hindi dito kami.
Opo. Opo. Sa paggawa po, sir, ng mga ganitong furniture, ganitong mga kubo, ano po yung pinakamahirap na parte sa paggawa ng mga ganito?
Ito po, yung number one po, yung pagbabalat niyan.
Pagbabalat.
Opo, mahirap.
Ah, ibig sabihin kinikinis pa po.
Ma, oo, itak lang po ginagamit namin.
Opo. Ah, itak, manual talaga.
Ma, isa-isa lang talaga.
Opo, talagang mano-mano, ano, yun po yung matagal.
<laughs> May matagal po. Opo.
Tapos the rest medyo ayos-ayos na.
Opo. Tap, tapos ang pagbubutas, medyo pag sanay ka talaga, madali din naman pagbubutas.
Simple na lang po. Opo. Sir, sa ganitong negosyo, ano po yung mga challenges na kinakaharap ninyo?
Minsan marami eh. Katulad ng minsan pag walang binta talaga, umi-extra ko sa iba eh.
Opo. Talagang kailangan talagang sumideline sa iba.
Puhunan tang pagmalit ang puhunan wala din talaga.
<clears throat> Opo. Talagang, opo.
Kulang nga sa pamilya.
Pero out of fashion na lang talaga, ano, dahil ito rin yung kinahiligan, ano.
No, kinahiligan ko sa ka, ayaw ko naman malayo sa pamilya kahit sabing mahina ang bintahan.
Opo.
Sa kalta, karaos din.
Opo. Etong mga art, yung pasistema ng mga design nyo po, sir, ah, paano nyo po natutunan yan? Yung paggawa-gawa ng mga parang, yung mga dahon-dahon, yung mga design-design.
Ay, yun po ay, kuwan po yan. Kanya-kanya na pong imbento yan.
Ah, yung sarili nyo na, yung kumbaga.
Kami na mismo ang gumagawa niyan. Lata lang po yan, sir. <clears throat> Binubutas namin tapos sinusog namin ng loto.
Opo. Madali lang po ba yun o may mahirap din?
Oo, may kahirapan din.
Opo.
Kasi magpaplano ka rin yan kung paano mo mapagaganda yung butas.
Opo, yung mga design. Halimbawa po sir, may gustong umorder sa inyo, paano po nila kayo kukontakin?
Kuwan po, minsan po nag-online din kami.
Ano, may Facebook page po kayo o Facebook?
Meron po.
Ano pong Facebook nyo?
Sa asawa ko po ang ginagamit namin yung Marian de la Vega po.
Opo. Ano pong pangalan yung pwede nilang kontakin? Marian de la Vega. May cellphone number po kayo?
Mayroon po.
Ano pong cellphone number na pwede nilang kontakin, sir?
zero nine five one one three six two eight two eight nine five.
Uh, ulitin niyo raw po, sir.
zero nine five one one three six two six nine five.
Ayun, para at least yung mga ibang gustong umorder, diretso na po sa inyo. Ano, nagbibigay naman rin po kayo, sir, ng mga discount.
Kayo po.
Opo, lalo na kapag parami.
Lalo pag customer namin yung dat-, medyo dati na.
Talagang yung mga repeat.
Oo.
Nakakapag-supply din po ba kayo, sir, sa mga resort o mga ano, o usual mga bahay?
Ano po, minsan mayroon din ganyan, minsan wala.
Oo. Yung
Katulad ng mga resort, minsan mayroon din kaming na ano-ano.
seasonal sila, ano?
Kaya lang minsan sa mga niya, kahit kaunti lang ang inaabot namin, basta maramihan.
Opo. Tapos usual ang mga customer nyo dito sa ganitong business, mga ano yung mas marami yung customer, mga household o
Dito po sa ano, sa upuan ng marami kaming
yung sa, ay, itong mga ganito po yung mga mas madalas na ino-order nila, ano?
oo. Ito ang madalas mong ginagawa.
Opo.
Sa kubo po, mahina naman. Ano lang yan, minsan apat na buwan, limang buwan, di pa mabili.
Opo. Ay, yung sa kubo, talagang matagal.
Matagal talaga po. O, talaga minsan, pag nabenta, okay naman po.
Pero kapag nabenta, ayos naman yung kita. Ayan. <clears throat> Tapos eto sir, yung mga supply nyo naman sir ng mga kawayan na ganito, hindi naman po kayo nauubusan.
Minsan po, <clears throat> nauubusan kami. Yun nga ang problema pag trans na yan. Pag di kami makakabili ng maramihan, kaunti-unti lang talaga.
Opo. Magkano sir yung bili sa kawayan ng maruge?
Ano, por, por, por piraso po yan.
Ah, per peraso.
Doon po, lumalapit sa amin, pinag-, binibinta, ganyan.
Pinagbibili, bisang set.
Kami na nagpresyo kung magkano.
Usually sir, magkano yung presyuhan ng ganyan?
Pag kuha, <clears throat> yung por piraso kami, pag dinideliver na sa amin, one twenty yung bigay sa amin.
Yung per peraso na per ganun po ano.
Po.
Eh yung mga set-set naman sir,
Yung set po, minsan may pag bumibili kami ng set, minsan nga inuutang namin doon pag wala. Ang usapan namin, ba, ang babay, babayadan namin pag nabili na.
pag nabenta na. At least ayos din yun ano, kung hindi pa naman nila kailangan.
Oo, mga oo. Kakilala din namin namin, pero hindi namin kakilala, hindi na, hindi man pumapayag.
O, opo.
Hindi naman ako namimili pag ano, pag ano, dito ko na lang tinutukan talaga.
Opo. Ayan.
Kasi kung mamimili ako, wala naman eh.
Opo.
Talagang inaasa ko na lang dito mabinta o mabinta.
Opo. May mga taniman rin po kayo sir ng ano, ng kawayan.
Ano po yung sa magulang ko po mayroon.
Opo.
Namana na rin sa amin.
Oo.
Kaya lang ang, pagka, ang paglalabas ang mahirap.
Opo. Yung kawayan sir, ilang buwan o taon pa yung binibilang yan bago maging yung malaki na puno talaga na, halimbawa parang mga ganito?
Taon-taon naman po yan kumukuha eh, tumutubo yan.
Taon talaga. <coughs> Ah, kumbaga kapag nagputol ka, automatic may tutubo ka agad.
O, pag matigas lang ano niya, pag buo ng dahon.
Opo. Kailangan lang tanim din ng tanim ano.
Opo.
Tapos sa uh, kapag nagputol, automatic naman tutubo na po yun ano.
Opo. Yun naman po talagang pag di mo naman pinutulan yan, mga tatlong taon, dalawang taon, nabubulok naman ang puno niya.
Oo, sayang lang ano. At least ito napapakinabangan po ano.
Wala po kailangan po.
Na bumisita dito sa inyo, ano pong pangalan ninyo tapos saan po ito matatagpuan?
Dito po, kung gusto po niyo bumili po dito sa ano, Bayang Barangay Kaligawan, San Rafael, Tigaon, Camarines Sur po.
Opo.
Zone one.
Opo.
Hanapin niyo lang po ang De La Vega Bamboo Craft po.
De La Vega Bamboo Craft. Ayan. Tapos sa ganito sir na business, ah okay naman din yung kitaan sa ganitong business. Tama lang, nakakaraos din. O profitable business din siya.
Yun nga po lang eh, talagang sabi, baon pa rin kami sa utang.
<laughs> Pero once na nakabenta, okay naman.
Oo, bayad din.
Ayun.
Kaya lang, kahit papaano, sabi, sa mahal ng bilihin ngayon, talagang wala,
So, opo, mahal ang gas, mahal yung mga bigas.
wala, wala din kayong makuha.
<laughs> Talagang ano.
Ubos lang sa pamilya.
Opo.
Kung wala din kaming, pag nawawalan, uutang kami kung saan, sa Bombay, kaya sa mga linding, umutang kami dyan.
Opo. Opo. Pero nakakabayad naman kapag nakabenta.
Pero, opo, kakabayad din naman kami.
Ayan. Ayan. Sir, ano pong kagandahan ng ganitong business kumpara sa namamasukan? Yung halimbawa, may sarili kayong business na ganito o mas na, mamamasukan? Ano yung pong mas adva- mas
Kung sa ano po, mamamasukan, may napapasukan din kami mas maganda magpasahod, may napasukan kaming hindi.
Opo.
Kahit nabibili ng gawa mo, hindi ka binabayaran.
Opo. Opo.
Trabaho ako, tapos nabinta na yung gawa mo, hindi ka pa binabayaran, pupunta ko dito lang sa sarili.
Opo. At least ito, sarili mo na, hawak pa yung oras.
Sarili ko pa. Ako pangura.
Opo. Malapit pa po sa pamilya, no?
Diba, yan po.
Ayun.
Kahit sabing medyo nahihirapan, di bali, nasa malapit naman ako.
Oo. Opo.
Tapos, opo.
Tiis-tiis na lang. <laughs>
Tapos, sir, advice nyo po doon sa ibang mga nagbi-business, gustong pumasok sa business, base po sa mga nararanasan ninyo, ano po yung uh, maipapayo nyo para tumagal sa negosyo?
Tiyaga lang po sa ganito po, sa ganitong negosyo, kailangan talaga may tiyaga.
Opo. Opo.
Sa kung wala, talagang wala kang makukuha, talagang hindi kakayanin.
Hindi kakayanin. Opo.
Ako kasi sanay ako ta matagal na tang puro hirap ang dinanasan ko nito.
Opo.
Talagang sanay na rin ako kahit walang binta, sige lang ako ng gawa.
Tuloy-tuloy lang. Opo.
Kasi may panahon din naman po na malakas ito eh.
Opo, na yung dagsa ng customer, tuloy-tuloy naman.
Oo. Katulad ng December, summer, pistahan, malakas din bumibili.
Opo. Opo. Yun naman palit ng palit yung mga customer. Ano, isang bagsakan.
Pero pag pumasok yung pasukan ng January hanggang ano, wala.
Cost cutting muna sila.
Kaya iniisip ko minsan, pasok muna sa ibang trabaho, sinasarado ko muna ito.
Opo. Pero at least sir, ang maganda dyan, yung may nakikita yung mga customer.
Opo, iniiwan ko lang number dyan.
Kumbaga pandemo, oo.
Kung mayroon pong bibili, tatawag lang sa akin, malapit naman po ang bahay ko, pinupuntahan ko.
Tatawag na lang. Opo. At least maganda po yun sir, ano. Maraming, sir, maraming maraming salamat po sa pagbibigay niyo sa amin ng dagdag kaalaman at pagbahagi niyo sa amin itong uh, negosyo ninyo. Thank you very much po sir. God bless po.
Okay lang po, sir.
Yan, thank you po.
Salamat po. Po, buhay po.
So eto guys. <clears throat> Itong sala set na to sir, mga ilang araw bago matapos. Yung yung isang ganito po.
Apat na araw po. Oh, one seat na po yan.
Opo.
May lamisa na.
May upuan.
May dalawang single, isang mahaba.
Eh, ibig sabihin sir, yung isang set na ganito, magkanong pricing niyan?
Ganito po, ang bigay namin sa five thousand.
five thousand. May varnish na yun, ano?
Opo, may parking po.
Ay, ganda. Dito ka sir, shatan na. <coughs> Eto guys, madetalye pala to. Kapag titingnan natin, parang simple lang, pero yung labor talaga, matagal. <coughs> Talagang out of Passion talaga yung paggawa nito guys. At saka tiyagaan talaga. Kaya sulit naman guys yung ano, yung pricing nila, mababa pa yun kumpara talaga sa ano. Kapag binili niyo yan guys sa mga mall, talagang ano, doble-doble na guys yung patong. Pero yung mas maganda guys mamili dito mismo sa ano, sa mga gumagawa talaga, direct na mismo dun sa ano, sa pagawaan para at least maka-save kayo guys, menos gastos. So eto guys, <clears throat> eto guys yung ano, ah, thirty thousand na kubo. So nakita nyo naman guys, talagang pulido, may cover. Eto. Saka yung pagka-design guys, <clears throat> swak na swak siya guys, kasi parang yung nakikita natin guys sa mga ano, sa mga resort. Ayan. So eto, nakita nyo naman guys yung detalye. By the way guys, sa itong mga kubo na ganito, pwede nyo pa guys sa uh, palagyan guys ng iba pang design, depende guys sa design guys na gusto ninyo. So eto, may pintuan. Ayan. Shoutout dun sa mga katropa natin na mga mangingino, mga kumpare natin. Ayan. So swak to, swabe na ano. Nakita nyo naman guys, may mga ano-ano pa oh. Ah, dito pwedeng lagyan guys ng ilaw-ilaw para sulit yung ano. Pwede rin nga guys lagyan to ng video okay kung gusto ninyo, para at least sulit na sulit talaga yung ano, yung kwentuhan nyo. Ah, masarap dito magkwentuhan yung mga magkakatropa, magkakabarkada, at syempre magpapamilya na rin. Maganda guys na mag-inuman, magandang magtanghalian, kainan, at saka guys, etong mga kubo na katulad nito, talagang preskong presko guys. Ayun, talagang ganda. So ito guys nga pala yung kubo. So ang halaga nito guys is uh, thirty thousand. Pwede nyo pa guys tawaran. Ayan, nakita nyo naman. Sulit na sulit guys dito, mag-inuman, magkwentuhan, mag-lunch. At syempre, eto, dito mabubuo yung mga plano nyo guys sa pagnenegosyo. Ayan, so nakita nyo naman guys, itong kubo na to guys, by the way, is uh, pwede siyang ilagay sa mga farm, pwede sa garden, pwede rin guys doon sa mga ano, sa mga harapan ng inyong mga bahay, sa harapan ng inyong mga resort, pahingahan. Ayan, isa sa pinakamagandang bagay guys is yung maglagay kayo ng lamesa, sulit na guys yung kwentuhan ninyo. Kahit matulog kayo dito guys, okay na okay. So kung gabi naman guys, pwede nyo guys lagyan ng ilaw at talaga namang sulit na sulit na guys ang inyong kwentuhan na magkakatropa. So eto guys, ayan. By the way guys, eto pwede nyo pang tawaran. So kausapin nyo lang guys yung may-ari dito sa San Rafael, Tigaon, Camarines Sur.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may